Mga kababayan, saan man panig kayo ng daigdig naron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratiles po. Pag-uusapan natin ngayon, ito po, no, ah, si V P Sara, wala raw pong katuturan sa kanyang ah, ah, isinagawang ah, press conference. Ayon po dito sa isang congressman na nagngangalang ah, Defensor. Yung isa naman pong ah, congressman na si Chua ay gusto pong ah, ah, busisiin ang bank account records, bank record po nito ni V P Sara uh, na gagamitin po uh, bilang ebidensya sa impeachment uh, laban kay V P Sara. Mamaya po, nariyan tayo sa Ynares, Ynares Gym uh, para po sa ating uh, uh, pagsarali po ni uh, Pastor Quiboloy. Yan. Eh, siya lang po yung nag-imbita sa atin. <laughs> Tayo naman by invitation lang eh, kung saan lang tayo. Nung kahapon po, nasa ano po kami, ombudsman. Ah, nag-file na po ng kaso si attorney, uh, ay si ano, si dating speaker uh, Bebot Alvarez uh, para po dito sa kasong kriminal laban po kay uh, uh, Speaker Martin Romualdez, uh, kay uh, uh, Zaldy Co, kay Dalipe, at saka dito kay Quimbo. At pati po dun sa mga sinasabi nilang uh, uh, mga technical working group na naglagay po ng mga blanco, no? Uh, naglagay ng mga blanco diyan sa uh, bicameral committee. So two hundred forty-one po yung akusasyon nila, two hundred forty-one billion yung akusasyon nilang in-insert, no, mula sa bicameral committee na blanco. Ibig sabihin, dapat daw po yun ay zero. At ito po, hindi na po ito mga simpleng ano, no, dati pong uh, dati pong uh, uh, Speaker of the House po to. Kaya alam niya po, ngayon lang po nangyari itong ganito na blanco. Uh, ayon po dito kala, kala Bebot Alvarez, ay hindi po uubra, no, na blanco ay magkakaroon po ng uh, uh, sasabihin po na yung two hundred forty-one billion ay ah, typographical error. Hindi po yan typographical error, yan po ay maliwanag na insertion. Kaya po sila nagsampa ng graft, kasong graft dito po sa Ombudsman. Ayan. So kasama po sa kanilang ah, prayer ay ah, yun nga, no, ah, dahil criminal, pagkakakulong at saka po yung ah, perpetual ah anong tawag doon, perpetual, pag napatunayan kang guilt, pag na-guilty ka riyan, ah, yung hindi ka na makakatakbo in perpetuity. So habang ikaw ay nabubuhay, hindi ka na pwedeng tumakbo. Lakad na. <laughs> Lakad na lang. Masaya po, masaya po yung ah, ano kasi first time po. Dati hiwa-hiwalay pa pag press con tsaka yung mga vloggers press con eh. Ngayon po sama-sama. <laughs> Ah, perpetual disqualification to hold public office. Thank you very much kay Eduardo sa pagpapaalala. Okay. Ah, nasaya na ko kasi sama-sama yung <laughs> sama-sama na po yung mga vlog. Wala na pong distinction, no, yung vlogger tsaka yung ah, mga mga mainstream media. Wala, wala, hindi pa pwede.